Hello, tapos na tayo mag-garden pero bibigyan ko pa rin po kayo ng simpleng tips para hindi po malanta yung mga tinatanim nyo or tinatransplant nyo mga halaman doon sa inyong garden. So, usually po kasi yun yung problema natin. Okay. Hello! Today, ituturo ko sa inyo yung ginagawa kong simpleng trick para hindi po malanta yung aking mga tinatransplant na mga seedlings. Diba usually pag na-transplant natin yung mga seedlings, dun po natin siya wina-water. So, ang ginagawa ko po is when I made the hole dito sa ground, usually po lalagyan ko na siya ng tubig. Para sure na kapag nilagay ko yung seedling dyan is uh, makaka-absorb na siya agad ng tubig. Tas hindi na siya masyadong ma-stress. So, hintayin ko lang po na lumubog ng kaunti yung water dito and then, dun ko na po itatanim yung aking seedling.
Oh.
Yung pangalawang trick po natin is that kapag kinukuha nyo po yung seedling dun sa tray, um, okay lang po na hindi nyo tanggalin yung ibang mga lupa. So, para hindi na masyadong madamage yung kanyang mga ugat. Kasi once na na-damage yung mga ugat niya, dun po siya usually na nalalanta. So, ito, halimbawa itong hole na to, yung nilagyan natin ng water kanina. So, medyo basa-basa pa siya. And then, dahan-dahan lang po natin siyang ilalagay. And tabunan natin siya. Kasi kapag mainit po yung lupa, doon din po na lalanta yung ating mga tinatanim.
It's more on the ugat. Pag nasisira yung mga ugat, no?
Oo. Oo. Tapos, kung may water na pong available, instead na hintayin nyo maitanim pa lahat-lahat ng mga tinanim nyo, pwede nyo na po siya agad lagyan ng water. Para yung um, stress ng halaman is hindi masyadong mataas compared dun sa hinayaan nyo lang siya dun sa mainit na lupa for a longer period of time.
Smile ka muna. Saya ng mag-gardening. Lam ng kasaguli.
Ayan, ito yung proof na hindi man nalanta yung ating tinransplant ngayon. Dahil nga ginawa natin yung simpleng trick kanina na nilagyan muna natin ng water yung butas, and then pagka-transplant, um, didiligan po ulit natin siya kaagad. So, ayan. Yung stress po talaga niya is hindi makikita dun sa leaves. Dahil kapag na-stress po yan, malalaylay po siya. So, ayan. Thank you for watching.